Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano dinaya ang gawa dito sa hub ng customer. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so meron tayong customer dito. Pinaripak daw niya to tapos in-overnight dahil daw magsasara na. Yun ang kwento. Sabi daw, papalitan daw ng bearing. Siningil din sila sa bearing, dalawa. Isa dito, isa dito. Nung binuksan ko na, yung bearing, hindi naman pinalitan. Rinipak lang. Tapos yung pagkakaripak pa, hindi pa maayos. So sabi pinalitan daw. Pero maalog. Hmm. Yun ba yung pinalitan? Malalaman mo naman kung rinipak o pinalitan kasi kapag inikot mo siya, kahit linagyan nila ng sangkaterbang grasa yan, mararamdaman mo yung ganit ng ball bearing. Kumakamot siya. Walang kasmooth-smooth. Tapos, ito pa guys. Ito yung sinasabi ko nung nakaraan. Kung gagamit kayo ng high temp na grasa, kontian nyo lang. Lalo na dito sa mga poles. Kapag linagyan mo siya ng grasa na sobrang dami, lalo na itong kulay blue na yan, yung high temp na yan, nagbabind, ang tawag dyan binding. So, pinipigilan ng grasa yung pagkilos ng poles, saka yung pagflex ng spring. Kasi masyadong ang makapal. So, siyempre, ang gagawin ko na lang dito, ulitin ko yung pagkakaripak ng shop na yan, aayusin ko siya at lilinisan ko siya para mas maayos. Okay, so pero hindi ko na ipapakita dito, kwentuhan video lang to, hindi naman siya tutorial. O tara, magawa, magawa na to.
Okay, so yun na guys, tapos na. Rinipak ko lang ulit ng mas maayos, mas malinis, mas maganda yung gawa. Kung magpapagawa ka ng bike, yung medyo uh, matagal siya gawin, hanapan mo siya ng oras na mababantayan mo siya. Huwag mong ipapa-overnight, huwag mong iiwan yung bike mo kasi hindi mo rin talaga masasabi, meron talaga mga bike shop na medyo kolokoy gumawa. Meron talagang ganun eh. Okay, so yun lang. Okay na siya. O tara. At ako'y magsisimba naman para sa palaspas. Kayo, magsisimba ba kayo? <laughs> O tara. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, comment down below lang. Okay. Ayos. O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.